Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At syempre, tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon sa muli na naman pagkakataon na tayo po ay magkakasama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Kumusta na po kayo? At uh, tayo po ay nagagalak dahil panibagong opportunity na naman ang ating uh, taglay ngayon upang mag-aral ng kanyang mga salita. At syempre, as usual, binabati po natin lahat ng ating mga tagapakinig mula po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, gamit ang iba't ibang uh, istasyon ng radyo from Luzon, Visayas, and Mindanao. At syempre, yung mga online platforms natin na hindi lamang sa Pilipinas umaabot, kundi saan mang dako na may access po sila sa internet. So maraming maraming salamat maging sa ating mga ministry partners na tinitiyak na yung mga programa nga po natin ay mapapakinggan at masusubaybayan sa iba't ibang mga dako. Maraming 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 salamat po. So sa ating uh, pag-aaral sa pagkakataong ito, isa pong uh, napakahalagang aspeto ng ating paglago ang ating uh, pag-uusapan. Alam nyo paminsan, alam nating importante ang paglago sa buhay espiritual, pero pag hindi po natin na-identify yung mga bagay na kailangang ayusin, baguhin, itama, ang mangyayari po ay uh, nandoon yung pagnanais, pero pag hindi natin ma-identify yung issue, yung dahilan kung bakit hindi tayo lumalago, ang paglago ay magiging either mabagal o kaya naman ay talagang uh, Uh, masasabi nating uh, hindi kagandahan yung pong uh, progreso na makikita. Kaya sa ating pag-aaral sa pagkakataong ito ay gusto nating talakayin, gusto nating pag-usapan paano nga ba tayo lalago ng mas mainam at uh, in particular, pag-uusapan po natin ang tungkol sa stewardship. Generally speaking, ano ba ang stewardship? Well, ganito po yan in relation to spiritual growth.
Ang uh, stewardship po ay ang pagtitiyak na anumang bagay na ibinibigay ng ating Panginoon ay hindi magiging balakid sa ating paglago sa buhay espiritual. Sa halip, ang mga ito po ay magiging instrumento pa nga ng ating paglago sa buhay espiritual. Ulitin natin, ano? Ang uh, tinatawag po nating stewardship ay pagtitiyak na anumang bagay na ibinigay ng Panginoon ay hindi po magagamit para tayo ay malayo sa Kanya, sa halip lalo pong ma-enlarge yung capacity natin uh, to serve the Lord. Now, bakit po ito mahalaga? Dahil ang totoo, mga kapatid, may mga pagkakataon sa ating buhay na pag hindi natin na ma-manage yung mga resources na ating tinatamasa, ang mga resources pa na ito ang magiging number one na dahilan kung bakit hindi tayo lalago. Ay, totoo ho yan. Kaya pag tiningnan mo yung parable of the sower, di ba? Kung maalala po ninyo, palagi nating ilustrasyon yan, yung pong uh, nahulog doon sa dawagan o matinik, paano ba dinescribe yun? Yung po yung mga tao na gustong lumago, pero sa dami ng mga kaabalahan, sabi nga sa English translation, uh, the lure of wealth, no, and the busyness of life prevented the seed from bearing fruit. So eventually, nagkaroon ng pagsibol, pero hindi po nagkaroon ng pamumunga. At yan po ang gusto nating makita. Bakit nagkaganon? Paanong nangyari iyon, di ba? Kasi nga, napakahalaga po na ating maunawaan, makita, na may mga pagkakataon na itong mga bagay na ating tinatamasa, pag hindi na natin na, na ma-manage uh, properly, they become the very hindrance to our spiritual progress. Totoo yan. Kaya nga kung mapapansin mo minsan eh, uh, yung bang uh, sa dami ng kaabalahan, eh, ang tingin na natin sa Panginoon, siya na yung sagabal sa ating gustong mangyari sa ating sarili. Sabi nga ng isang author, eh, pagka ang tingin mo na sa Panginoon at ang mga bagay para sa Panginoon ay uh, tinitingnan mo na bilang uh, balakid sa iyong paglago o kaya sa iyong mga ambisyon, abay, ang ibig sabihin po niyan, uh, mali na ang iyong priorities, di ba? Dapat eh, tayo po ay nilikha, tayo po ay tinalaga para maglingkod sa Panginoon, at kung ang nangyari po eh, yung mismong Panginoon ay tinitingnan po natin bilang uh, sagabal sa mga gusto nating mangyari, ay talagang malaki na ho ang problema noon. Ang ibig sabihin po noon, uh, hindi na ho tayo aligned sa gustong mangyari ng ating Diyos. Kaya eventually, ang mga taong merong ganitong uh, pananaw ay kinakailangan po magkaroon ng self-evaluation para maibalik natin ang ating sarili sa tamang pagtutuunan. Eh, hindi nga ba, bakit nga ba tayo binigyan ng Panginoon ng mga pagpapalang tatamasahin?
Ang purpose po ba niyan ay para malayo tayo sa Diyos? Ang layunin po ba niyan kaya tayo binigyan ng mga uh, ari-arian, kaabalahan ay para mawalan tayo ng time sa Panginoon at wag nang lumago? O obviously, uh, alam natin ang sagot diyan, eh hindi iyon ang pakay, hindi iyon ang layunin, at hindi iyon ang dapat mangyari. So para ma-prevent po tayo sa ganong uh, pangyayari, unawain natin tong passage na ito, no? Ito ho'y madalas nyo ring marinig sa akin sapagkat uh, itong passage na ito ay talagang uh, kumuha ng aking atensyon, no? Dahil uh, bagamat nabasa ko na siya several times, uh, isa pong mayamang kakilala ang uh, nag-recite nito sa akin, ano? At uh, dahil ni-recite niya ito from memory, ako po ay nahamon. Bakit, bakit itong mayaman na ito? Ito yung kanyang talata na palagi at paulit-ulit na, na sinasabi, no? At uh, makikita natin ngayon kung bakit. Dito po sa Proverbs uh, chapter thirty, kung titingnan natin sa verse seven to nine, ang sabi ho rito, Panginoon, may dalawang bagay akong hihilingin sa inyo. Uh, kung maaari, ibigay niyo ito sa akin bago ako mamatay. Una, tulungan niyo ako na huwag magsinungaling. Pangalawa, huwag niyo akong payamanin o pahirapin. Sa halip, bigyan niyo lamang ako ng sapat para sa aking mga pangangailangan. Dahil kung yumaman ako, baka sabihin kong hindi ko na kayo kilala, at kung ako na may maghirap, baka matuto akong magnakaw at mailagay ko kayo sa kahihiyan. So tingnan niyo po iyan, ano? Sa biglang tingin, lalong-lalo na sa mga tagapakinig na ngayon nyo lang narinig itong passage na ito, medyo mapapaisip ka eh, no? Kasi una, panalangin po ito, kahilingan nga ito sa Panginoon eh. Uh, hindi lang po ito mga talata, kundi kahilingan. Eh sino ba namang tao ang hihiling sa Panginoon na huwag niyo po akong payamanin? Yung huwag pahirapin, medyo madaling maintindihan yon kasi common yun eh. Pero yung may mananalangin na huwag payamanin, eh yun, medyo paano nangyari yon? Ano, ano ba yon? Bakit ganoon ang kanyang panalangin? Uh, well, una, gusto po nating linawin na hindi niya sinasabing masama ang kayamanan. No? Pangalawa, uh, ito pong tinutukoy dito ay hindi po yung kayamanan, kundi yung kakayahan. Yung ating kakayahan na sambahin ng Panginoon ay kinakailangan pangalagaan po natin dahil merong threat sa ating kakayahan. Ano po yung threats na iyon? Dalawang bagay ang nabanggit dito. Yung isa po ay yung pong uh, kayamanan, yung isa naman ay kahirapan.
Kaya nga, ang sabi niya, huwag mo akong payamanin, huwag mo rin akong pahirapin. Dalawang extremes yan eh. Yung kasaganaan po uh, may serve as a threat sa ating spiritual life. Yun naman pong kahirapan can also serve as a threat. Kaya mapapansin nyo, may mga tao na tama yung sinabi rito, no? Dahil sabi nga niya, uh, dahil pagka ako ay uh, naghirap, uh, baka matuto naman akong magnakaw at mailagay ko kayo sa kahihiyan. Eh, totoo naman, di ba? Marami sa mga nahuhuli na mga magnanakaw, uh, ano po ang kanilang dahilan sa kanilang mga ginagawang mga pagnanakaw? Hindi ho ba't ang kanilang uh, uh, mga dahilan ay dahil eh, kasi nagkasakit, kasi nangailangan, kasi namatayan. So hindi natin alam kung ilan doon ang totoo, pero kadalasan po yung kagipitan o desperasyon ay nagtutulak sa tao na kung ano-ano ang ginagawa, no? Meron siyang mga nagagawa na hindi maayos, uh, bunsod po ng kanyang kahirapan. Kaya totoo yon na yung, yung uh, kahirapan may serve as a threat. So sometimes hindi natin namamalayan yan pagka tayo po ay naghihirap, minsan napapansin natin yung bang uh, masyado na tayong nagpapanik, nagtitiwala na tayo sa tao, papasok tayo sa mga transaksyon na later on nagki-create ng complication sa ating buhay, minsan nagkokompromiso tayo, may mga times naman na para bang nagtatampo sa Diyos o kaya nayayanig ang pananampalataya. So maraming epekto ang kahirapan eh. Kaya nga kung maalala nyo si Job, di ho ba, sa Old Testament, yan ang isa sa mga ano eh, uh, ginamit ng kaaway para yanigin siya eh. Pinaghirap siya eh. Kung maalala nyo, nawala po yung kanyang kayamanan, mga ari-arian. Nawala yung kanyang mga anak, namatay. Tapos yung kalusugan niya nawala. Tapos ang natira, yung asawa, na sa sobrang awa siguro sa kanya, ang sabi na lamang ay sumpain mo na ang Diyos para mamatay ka na. Ang natira pa yung mga kaibigan na mga accusers, di ba? Anong ginawa ng mga kaibigan? Ang sabi ho doon, eh, pinagbintangan nila. Siguro kaya ka nagkakaganyan, meron kang kasalanan na hindi sinusuko at ayaw mong pagsisihan. Napakahirap ho yung, imagine ano, ako'y pag binabasa ko yon, nilalagay ko sa isipan ko, paano kaya yung senaryo, ano? Imagine mo yung, yung pinagdadaanan mo ang isang problema. Tapos, eh, naggi-grieve ka pa, samantalang may mga tao na nambibintang na sa'yo, may opinion tungkol sa pinagdadaanan mo, meron silang uh, inaakala tungkol sa'yo, yung bang tipong naghihirap ka na nga, sa halip na ikaw ay bigyan ng agapay, sa halip na ikaw ay bigyan ng uh, ng tulong, sa halip na bigyan ka ng unawa o kahit na nga, wag na nga yun eh. Yun na lang, wag ka nang pakialaman, baka mas mainam pa eh. Pero ang masaklap po, hindi eh. Dahil sa kanilang pananaw, eh, kaya ka nagkakaganyan, meron kang maling ginawa. Eh, alam naman natin pare-parehas at alam din ni Job na wala siyang maling ginawa. So, ibig sabihin, may mga times po na very tempting na dahil sa gulo ng sitwasyon, para bang, sige na nga, gawa na lang tayo mali. Kung ganyan ang tingin nyo, di ganyan na lang. Di ba? Minsan ganyan ang tao eh. Para bang pag na-pressure tayo, pag nagipit tayo, pag nahirapan tayo, uh, ang paggawa ng madali, uh, ng mali ay uh, parang nagiging madali at nagiging very, very tempting. Now, yung kabilang extreme is also true. Kasaganaan ay threat din. Eh, di ba? Hindi lang naman lahat ng taong naghirap ang uh, na, nagkaroon ng threat sa kanilang pananampalataya. Minsan po yung kasaganaan din ang uh, nagtutulak sa atin na malayo sa Diyos. Eh bakit nga ba? Di ba may mga tao na pag wala pang trabaho, napakatapat sa paglilingkod, laging present, laging naglilingkod, abay, uh, minsan pa nga kung sino pa yung walang masyadong tinatangkilik, napakadaling magkaloob. Pero nung lumaki na ng lumaki yung kanilang uh, financial uh, assets and income, at saka naman naging mahirap ang pagbibigay. Saka naman naging mahirap ang, uh, ang uh, pagsamba sa Panginoon at pagbibigay ng panahon sa Panginoon. Bakit? Kasi ang dami ng kaabalahan eh. Minsan may katotohanan yung sinasabi ng isang author na uh, yung, yung ating pagsagana, minumultiply daw nito yung ating weaknesses. So kung dati may weakness tayo na medyo unstable yung ating commitment, pero pag tayo daw po ay sumagana, yung lack of stability na yon, namamagnify yon, nagmumultiply. So lalong nagiging evident sa buhay ng isang tao. Kaya minsan mapapansin mo, uh, pag ang tao sakto lang, ang pananampalataya niya matatag eh. Pero pagka yung sumagana, minsan sa dami ng kaabalahan, ano? Ang daming kailangan puntahan, hindi mahindian si ganito, eh, kinilala na sa lipunan, kaya pupunta sa ganyan, sa ganito. At minsan yung, yung leisure gets in the way, sometimes yung pleasure gets in the way, sometimes yung uh, friends gets in the way, at hindi na natin mawari kung ano ang dapat unahin. Kaya nakakatakot din kung iisipin dahil ang nakakalungkot na realidad po sa kasaganaan, nauubos yung oras natin eh, na dapat nating ilagay sa ating Panginoon. And this reminds me of that evaluation na ginawa ng Panginoon sa Book of Revelation. Kung kayo po ay merong uh, Biblia, I invite you na tingnan niyo po itong uh, evaluation ng Panginoon sa iglesia sa Laodicea. Alam nyo, ang Laodicea po ay isang masaganang lugar, no? At uh, nais kong basahin sa inyo ang, uh, ang uh, sinaad dito po sa uh, Revelation. Nasa konteksto po ito ng pag-evaluate ng seven churches at isa po sa mga iglesyang iyon ay yung iglesia sa Laodicea. Okay, ito po ang sinasabi, no? From verse fourteen, babasahin po natin uh, all the way hanggang dito sa verse twenty. Pahayag o Revelation chapter three verse fourteen to twenty. Isulat mo ito para sa anghel na nagbabantay sa iglesia sa Laodicea. Ito ang mensahe ng tinatawag na Amen, ang tapat at tunay na saksi. Siya ang pinagmula ng lahat ng nilalang ng Diyos. Alam ko ang mga ginagawa ninyo. Alam kong hindi kayo malamig o mainit. Gusto ko sanang malamig kayo o mainit. Ngunit dahil maligamgam kayo, isusuka ko kayo. Sinasabi ninyo na mayaman kayo, sagana sa lahat ng bagay at wala ng pangangailangan. Ngunit hindi nyo alam na kaawa-awa kayo dahil mahirap kayo sa pananampalataya, bulag sa katotohanan at hubad sa paningin ng Diyos. Kaya pinapayuhan ko kayong bumili sa akin ng ginto na dinalisay sa apoy upang maging totoong mayaman kayo. Bumili rin kayo sa akin ng puting damit upang matakpan ang nakakahiya ninyong kahubaran at pati na rin ang gamot sa mata upang makita ninyo ang katotohanan. Ang lahat ng minamahal ko ay tinutuwid ko at dinidisiplina, kaya magsisi kayo at ituwid ang ugali ninyo. Verse twenty, Narito ako sa labas ng pintuan ninyo at kumakatok. Kung may makarinig sa akin at uh, buksan ang pinto, papasok ako at magsasalo kami sa pagkain. So una sa lahat, nais po nating linawin na ito po'y sinulat sa iglesia. So mga mananampalataya ito. Yung sinasabi po na ang Panginoon ay nasa labas ay hindi po nangangahulugan na yung tao ay hindi ligtas. Ang tinutukoy po rito, nawala na yung fellowship po nila. Kaya ang pagsasalarawan dito ay eh, nasa labas na ang Panginoon at uh, nagnanais na magkaroon ng pagsasalo. Basically, the idea is fellowship. At bakit po nangyari iyon? Ito po kasi, uh, yung verse seventeen ay isang mahalagang susi para maunawaan ito. Sinasabi nyo na mayaman kayo, sagana sa lahat ng bagay at walang pangangailangan. Ngunit, hindi nyo alam na kaawa-awa kayo dahil mahirap kayo sa pananampalataya, bulag sa katotohanan, at hubad sa paningin ng Diyos. Kasi po, itong lugar ng Laodicea ay napakayaman. Saganang lugar po ito eh. Meron silang industriya ng paggawa ng mamahaling tela. Nasa kanila po yung, uh, in a way, yung bangko ng mga panahong iyon, sa kanilang lugar yan. At bukod doon, sila po ay merong gamot para sa mata na kanilang uh, napoproduce sa kanilang area. At talagang sagana po ang lugar.
Ang problema po, yung kasaganaang material at pinansyal ay inakala nilang senyales at patunay na sila po ay sagana rin spiritually. So sa kanilang paningin, dahil materially prosperous tayo, then most likely we are spiritually okay. Yan po ang problem dyan. Kaya nga kung mapapansin mo, binigyan sila ng tamang evaluation ng Panginoon eh. Okay, sabi nyo, mayaman kayo, sagana, walang pangangailangan, pero ang totoo, hindi kayo ganyan. Dahil mahirap kayo sa pananampalataya, bulag sa katotohanan, hubad sa paningin ng Diyos. So imagine mo yung impact ng sinabi ng Panginoon sa kanila. Bakit? Kasi sa sukatan ng Panginoon, sila po ay hindi namumuhay sa tama. Sa sukatan ng Panginoon, wala sa kaayusan ang kanilang kalagayan. Iyon ang masaklap dun eh. Kaya kung mapapansin natin dito po sa passage na ating binasa, eh paminsan po, yung bang pag-aakala na walang problemang dumarating, pag may problema, may pera akong pangsolusyon, pag may issue, kayang-kaya ko yan. And to them, it's a sign that I am doing well spiritually. Pero ang reality, hindi po dapat gamiting katiyakan o basihan ang kasaganaang material para sabihin na we are okay spiritually. Kaya nga <laughs> sabi rito, no, in-evaluate ng Panginoon, eh, antindi, ano? Uh, ang totoo, kaawa-awa kayo dahil mahirap kayo sa pananampalataya, bulag sa katotohanan, at hubad sa paningin ng Diyos. Merong ganyang epekto ang kasaganaan eh. Yung bang feeling mo na dahil walang problema, then we must be okay with the Lord. So, pinabubulaanan po ang katotohanan yan. Kaya nga ang sinasabi ng Panginoon, eh, bumili kayo sa akin ng ginto na dinalisay sa apoy. In other words, yung tunay na kayamanan nasa Panginoon. Ngayon, mahalaga ito para sa atin dahil babalik tayo sa topic ng stewardship. Uh, ang, as, ang akala ng iba, just because uh, some people are prosperous, then most likely malakas sila sa Panginoon. Ang, ang pinag-uugatan po ng problemang iyan, mananampalataya tayo, pero ginagamit nating sukatan ng paglago sa espiritual ang sukatan ng mundo. Hindi po dapat maging ganon. Hindi natin dapat isipin na dahil sa sukatan ng mundo tayo ay pasado, eh sa sukatan ng Diyos tayo rin ay pasado. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ganyan. In fact, kaya nga ang prayer dun sa Proverbs, wag mo kong payamanin, wag mo kong pahirapin. Ang point po doon, kung ang kasaganaan ay sisira sa aking kaugnayan sa iyo, Panginoon, wag mo nang ibigay sa akin yan. Kung ang kahirapan ay sisira sa aking kaugnayan sa iyo, Panginoon, wag mong ipahintulot sa akin yan, Lord. Bigay mo sa akin yung sakto lang. So mapapaisip ka ano yung sakto.
Ako'y pag nanonood ng cooking show, yan ang ayaw na ayaw kong naririnig eh. Yung bang pag tinanong ho yung tumikim, anong lasa? Saktong-sakto. Wala tayong idea kung ano yung saktong-sakto na yon, di ho ba? Ano ba yon? Wala tayong kaalam-alam doon. Very subjective eh. Pero ang idea po kasi dito, pag sinabi nating sakto, okay, let me uh, define it this way, ito po yung within our capacity. In other words, yung kaya mo pang i-handle at hindi lalampas doon. Kaya kung ang kasaganaan ay sumobra sa ating kapasidad to the point na sisira na ito sa pananampalataya, wag na. Kung yung kahirapan ay lalampas sa ating kapasidad at sisira na ito sa pananampalataya, wag na. Doon tayo sa sakto. Ibig sabihin, within our capacity to handle. Yan po ang mahalaga dyan. Kaya nga, magandang tanong dito po sa ating unang uh, episode for the week. Magandang tanungin ang ating sarili, ano? Kumusta tayo pagdating sa resources? Sa palagay niyo ho ba, binigay sa atin ang mga tinatangkilik natin para ilayo tayo sa Diyos? Para magkaroon tayo ng pondo sa pagkakasala, pambisyo, para masira ang pamilya, para gumulo ang buhay? Abay, hindi po. Merong higher purpose lahat ng iyan. At pag sinabi natin good stewardship, ibig sabihin, ang mga bagay na binibigay ng Panginoon ay sadyang nagagamit natin para po sa kanyang layunin, hindi sa ating kagustuhan lamang. So sana po ang mga bagay na ito ay magbigay linaw sa atin at tumulong sa ating paglagong spiritual. Pagpapatuloy po natin ang ating mga pagtatalakay sa mga darating na araw. Sa ngayon, dito po tayo pansamantalang nagtatapos at ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.